Ma'am, may tatanong lang
Yes po, ano po yun?
Andrea Brillantes update. Todo perfume si Andrea sa sarili niyang brand na pabango, ang Lucky Beauty Perfume, para sa paghahanda sa kanyang performance para sa Sublian Festival Kapamilya Caravan sa Batangas City.
Mamaya na lang pagdating din namin kung kulang pa. Ah, sige po, sige po. Bababa lang kami, ma'am. Sige po. Pa, ano na lang po. Thank you po.
Dumating ang buong cast ng High Street para magpasaya sa mga Batanggenyo sa naturang Sublian Festival.
Yung kanta, sabayan niyo ako lahat. Magsayaw lang tayong lahat. Let's go! Huwag ka na mawala. Hindi ko marinig! Huwag ka na mawala. Hey, hey, hey!
Naghandog ng awitin si Andrea na napakaganda at sexy sa kanyang kulay yellow na kasuotan. Pinagkaguluhan siya ng mga tao.
Sa tunay na mundo. Daming tao ah!
Samantala, nagulat si Andrea sa outcome ng kanyang makeup at wedding attire para sa concert ni Kim Soo-hyun. Isang masugid na tagahanga si Andrea sa Korean actor kaya pinaghandaan niya na mabuti ang kanyang pagpunta sa concert nito.
안녕 이제 goodbye hello.